Ikadalawamput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Bumalik na sa kampo ang ating bida na sinabi sa kanya ni Lady Yeon si Heon na salamat sa Diyos at nakaligtas daw siya sa Yodok Marang Smaon. At pwede daw sanang naging masaklap ang katapusan yon. Natumugon ang ating bida na sinabi nito na oo, pinalad daw talaga siya. At tinanong pa ng ating bida sa kanya na kung may nakuha daw ba siyang mga detalye. Na huminga ng malalim si Lady Yeon si Heon at malungkot na tumugon na wala. Ni isa, wala daw siyang nakuha. Na napasabi naman ang ating bida na ito daw ay nakakalungkot. Na sinabing muli sa kanya ni Lady Yeon si Heon na kahit papaano, huling gabi na daw ito kaya gagawin daw niya ang lahat ng makakaya niya hanggang sa huli. At dapat daw ay subukan niya ring magsaya. Makikita ang langit. Na ang ating bida ay nagsasanay maglagay ng enerhiya sa kanyang espada na sinabi nito na sige pa. Kailangan daw niyang siksikin pa ng husto ang aura ng espada. At pumikit siya at sinabi sa kanyang isip na katulad daw ng ginawa ni Geong Hong sa pagtutok ng aura ng kanyang sibat. Mas pinong konsentrasyon, gaya daw ng mga ugat ng puno na dumadaloy sa isang shanshui. At pagkatapos ay napaghugis niya ang kanyang aura na parang espada na kasama ang itim na linya. At masaya niya itong tiningnan at sinabi na nagtagumpay daw siya. Ito na daw ang concentrated blade aura. Natapos na daw niya ito. Na masaya niyang sinabi sa kanyang sarili na tama lang daw na pumunta siya dito. Ang swerte daw niya talaga. At pumikit siya hawak ang espada na sinabi na Jiang Huang, Jin Won Meong, Gyung Hong. Lahat daw ng mga guro niya. Na makikita ang muka niya at sinabing nakapikit na salamat daw sa kanilang lahat. Na biglang dumating si Jiang Huang tumatawang pumapalakpak at sinabi nito na tulad daw ng inaasahan sa kanyang brother. Nakamit na daw niya ang konsentradong aura ng espada. Ang bilis daw ng progreso niya. Nagulat na napalingon ang ating bida na napasabi na Nameless Traveler. Ang akala daw niya ay umalis na siya. Na masaya pang sinabi ng ating bida sa kanya na grabe daw yung laban kanina. Sobrang dami daw ng natulong nun sa kanya. Na nakanguso namang tumugon si Jiang Huang at sinabi na kung hindi lang daw dahil sa Yodok Marang na iyon, sana ay nakita daw niya si Geong Hong na gumapang sa apat na galamay. Sayang daw talaga. Na sinabi ng ating bida sa kanya na si Geong Hong. Ang galing din daw niya. Ang aura daw ng kanyang sibat ay talaga daw namang malaki ang naitulong sa pagbuo niya ng konsentradong aura ng espada. Na nakangiti sa kanya si Jiang Huang na sinabi na ang panonood daw ng mga eksperto sa laban ay pwedeng magbigay ng benepisyo o makasama, depende daw kung paano niya ito pinag-aaralan. Dagdag pa niya na tama, ano na daw ang plano niya ngayon? Babalik na daw ba siya sa bahay?
Na nakangiting tumugon ang ating bida na sinabi nito na oo, aalis na daw ang convoy ngayon, kaya babalik na daw siya. Na masaya ring sinabi sa kanya ni Jiang Huang na mabuti. Kung ganun sasama daw siya sa kanya. Na nagulat naman ang ating bida at humawak sa dibdib na sinabi nito sasama daw siya sa kanya. Bakit daw? Natumugon ito na sinabi na kailangan daw niyang makita ang kanyang anak. Na napasabi naman ang ating bida na anak. Anak daw ba ang sabi niya? Na makikita ang muka ng ating bida na napasabi sa kanyang sarili na ang akala daw niya ay wala ng anak si Baek Sang-un Jiang Huang. At yung isang anak daw niya ay matagal nang pumanaw. Na nakangiti pa nitong sinabi sa ating bida na ang kapatid din daw ba niya ay uuwi rin. Tama. Na nagulat naman ang ating bida na sinabi nito na alam daw pala niya ang tungkol sa kapatid niya. Na tumugon ito na sinabi na oo, at baka makita daw siya ng anak niya kung sumama siya sa mga apo niya. Na lumingon ang ating bida sa kanyang likod at sinabi na apo mo. Ang apo daw ba niya ay andito rin? Na itinuro siya at sinabi na nandito lang daw, sa harap niya. Na napalingon siya nang sabihin sa kanya ni Jiang Huang na siya daw ang kanyang apo. Song Wumun. At ito ay natulala sa kanyang narinig. At pagkatapos ay napasigaw ang ating bida na sinabi na ano? Na malakas tumawa si Jiang Huang sa kanyang harapan. Na sinigaw at sinabi pa ng ating bida sa kanya na kung gayon siya daw ba ang lolo niya. Hindi naman daw narinig niya sa nanay niya iyon. Baka niloloko na naman daw niya siya, Nameless Traveler. Na itinuro niya siya nito at sinabi na hoy, hoy. Sinabi na nga daw niya na siya ang lolo niya, tapos tinatawag mo pa rin akong walang pangalang manlalakbay. Ang unang itinuro sa'yo ng nanay mo ay dapat magpakita ng respeto. At nagulat ito nang maisip ng ating bida na sinabi na Baek Jinjin. Baek Sang-on. Ang nanay ko nga ba? Anak ni Baek Sang-on. Na nakakrus ang kamay sa katawan ni Jiang Huang at sinabi sa ating bida na nakatira daw sa kanya ang nanay niya nung bata pa siya. Pero, ang naging buhay daw niya ay isang manglalakbay, kaya pinadala daw niya siya sa pamilya niya sa Hundred Iron Blade House, kung saan akala ko ay mas magiging maayos ang kalagayan niya. Na makikita ang mata nito na malungkot na sinabi sa ating bida na di daw ba ang katawan ng kanyang ina ay mahina. Natumugon ang ating bida na oo, tama daw siya. Naikwenento ni Jiang Huang sa ating bida na habang tumanda daw si Jinjin, nais ng bahay na ipakasal siya sa isang napagkasunduang kasal, pero tinutulan daw niya ito. Tulad daw niya, hindi siya pumayag na may magdikta sa kanya. Kaya't hindi daw talaga mangyayari yon. Pagkatapos, umalis din daw siya sa bahay. At pinadala daw ng pamilya ang isang grupo ng mga tagasubok sa kanya, dahil natatakot daw silang masira ang reputasyon ng bahay kung lumabas ang insidente sa publiko. At dahil daw naglalakbay siya noon, hindi daw niya alam kung anong nangyari. Pero ayon daw sa sabi-sabi, isa sa mga lalaki daw ay aksidenteng nasugatan ng malubha ang loob ni Jinjin.
Na napanganga naman sa gulat ang ating bida na sinabi nito sa isip na yon daw pala ang dahilan kung bakit ganoon ang kalagayan ni nanay. Pero, bakit parang ang lakas-lakas pa daw niya rin noon? Na malungkot na nakatungong sinabi pa ni Jiang Huang sa kanya na ang sugat daw sa loob ay lalala lang kung hindi maagapan. At dahil hindi daw niya kayang gamutin ito noon, wala siyang magawa. Nananlaki ang mata ng ating bida na napasabi sa kanyang isip na kung kaya si Baek Sang-un daw pala ang lolo niya. Pero kahit tanggapin daw niya yon, paano daw kung hindi tanggapin ng nanay niya? Na nakangiting sinabi sa kanya ni Jiang Huang na alam ko ang iniisip mo. Ipagpaliban na muna daw nila ang mga formalidad hanggang makita nila ang ina niya. Ano daw sa tingin niya? Mas mabuti rin yun para sa'yo, tama ba? Natumugon ang ating bida na sinabi nito na oho. Lolo. Na lumingon ang tingin sa ating bida na sinabi pa niya na may oras pa daw bago umalis ang grupo, kaya hanapin daw muna nila ang kapatid niya. Natumugon ang ating bida na sinabi nito na alam din daw ba ni Wukang ito. Natumugon ito na sinabi na hindi, wala daw siyang alam. At siya daw ang una niyang sinabihan dahil siya daw ang nakatatanda. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi nito na ganun daw ba. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang isip na talagang magugulat daw ng husto si Wukang nito. Makikita ang bahay na tinutuluyan ng Huasan Groups. Makikita ang kanyang kapatid na nagliligpit na ng kanyang gamit. Na sinasabi sa kwento na ang pinakamalalakas daw na bagong bituin ng Huasan ay tumutukoy iyon sa Heavenly Flame Trio. Ang tatlong ito daw ang pinakabatang nakapagmaster ng dalawampu't apat na Hand Plum Blossom Sword Style, pati na rin daw ang Violet Dawn Heavenly Art sa kasaysayan. Kaya nakamit daw nila ang mga titulo bilang pinakabatang Plum Blossom Sword Masters. Siyempre, sila daw ang pinakakilalang mga bagong bituin ng grupo ng Huasan. Isa daw sa kanila ay si Song Wukang, na walang angkan o yaman, hindi daw tulad ng dalawa pa. Malabo ang kanyang posisyon dahil ang dalawa pang miyembro ng trio ay nagmula sa mga kilalang at mayayamang pamilya. Si Yucho daw ang pinakamataas na anak ng pinakakilalang pamilya sa grupo ng Huasan. At si Hyun Machil daw ay anak ng general ng Huasan noong mga panahong iyon. At wala daw namang magiging problema sa kanilang mga kasanayan at pinagmulan. Na makikita silang nakatalikod na sinabi pa sa kwento na pero hindi daw ganun kay Song Wukang. Bagamat kahanga-hanga daw ang kanyang mga kasanayan, wala siyang anumang suporta o pinagmulan. Si Yucho at Hyun Machil daw ay naglalayon na maging susunod na mga general. At bagamat may maaasahang pinagmulan daw sila, kulang naman daw ang kanilang kasanayan sa pakikipaglaban kumpara kay Song Wukang. Kaya't siya daw ay isang problema sa kanila.
Na nakatingin ang dalawa kay Wukang na sinabi pa sa kwento na bagamat pareho daw sila ng guro, nagpakita lamang daw sila ng pagiging malapit sa isa't isa. Pero sa katotohanan, may galit daw sila sa isa't isa. At tumingin si Wukang sa isa nilang kasama. At ito ay tumighim na sinabi na biyay, handa na daw ba siyang umalis? Na nagulat ito na napalingon kay Wukang. At ito ay mabilis na umalis na sinabi na oo. Nangumiti ng kakaiba si Yucho na tumingin kay Wukang. Na ito ay pumikit na sinabi niya sa kanyang sarili na ano daw naman kung siya ang umaangat na bituin ng Huasan. Palagi na lang daw naman siyang iniiwasan ng lahat. Nakatungo si Wukang na makikita ang mukha nito na sinabi pa niya sa kanyang sarili na bueno. Nag-iisip daw siya kung anong ginagawa ng kapatid niya. Siguro, kailangan daw niyang siyang bisitahin. At kailangan niya lang daw itanong kung anong nangyayari dito at kung anong pinag-usapan nila ni Gyeonghung. Na biglang bumukas ng malakas ang pintuan. Na ito pala ay si Jiang Huang na mabilis na pumasok na sinasabi na dapat daw andito lang ang apo niya. At nagtataka daw siya kung nasaan siya ngayon. Na mabilis na napalingon si Wukang na napasabi na Jiang Huang. Napalapit ito sa kanya na sinabi pa niya, bakit daw kaya andito siya? Na napasabi ang iba na. Ang sabi daw ba niya ay ang apo niya? May apo daw pala siya. Dito. Na sinabi ng isang ito kay Jiang Huang na ano daw ang ginagawa niya rito, sir. Na nakangiti itong tumugon na sinabi na Chilji, my boy. Umiihi pa daw ba siya sa pantalon niya kapag nagmamadali? Tumugon ito na napasigaw na limampu na daw siya ngayon at hindi na daw siya bata. Bukod pa riyan, nangyari daw yon mahigit tatlumpung taon na ang nakalipas. Pakiusap, kalimutan na daw niya yon. Na makikita sila Wukang na sinabi pang tumatawa ni Jiang Huang na paano daw niya malilimutan iyon, bata. At pagkatapos ay tumighim na tinanong niya si Jiang Huang na sinabi na ano daw ang pakay niya dito. Natumugon ito na sinabi na hindi daw ba niya narinig. Nandito daw siya para makita ang apo niya. Na napasabi ito na ano? Ang iyong apo. Isa na naman daw ba itong biro niya? Na sinabi nito sa kanya na nakangiti na hindi, totoo daw ito. At ang totoo daw, buhay pa ang anak niya. At narito ang kanyang anak. Na nagulat naman ito na napasabi na ha? Totoo daw ba yan? Buhay pa daw ang anak niya. Mabuti daw naman, hindi daw niya kayang paniwalaan na itinago niya yan. Kaya pala ang kinatawan ng Murim na. At ito ay hindi itinuloy at sinabi na ang ibig daw niyang sabihin, lolo na daw pala siya, sir. Napakagaling. Na makikita ang mukha ni Jiang Huang nakakaiba na ang kanyang kamay ay nasa baba na sinabi na lolo daw na may batang mukha, talagang nakakatawang isipin, hindi daw ba? Natumugon ito na bueno. Sinasabi daw ba niya na nandito ang apo niya? Na itinuro niya ito at sinabi na ayon daw siya, Wumon ang iyong kapatid. Natumugon ang ating bida na nakasimangot na sinabi nito na oo, nakikita rin daw niya siya.
Na nagulat si Wukang na pautal-utal na sinabi na brother. Na makikita ang mukha ni Jiang Huang na sinabi niya na Song Wukang. Ang batang iyon daw ang kanyang apo. Na nagulat naman si Yucho na napasabi na ito daw ay imposible. Siya daw ay apo ni Jiang Huang. Na sinabi naman ni Hayon Mochon na wala daw siyang narinig. Na ganito kay Wukang. Imposibleng mangyari daw ito. Na nagulat ang babaeng ito na nakatingin lang. At pagkatapos makikita ang mukha nito na sinabi sa kanyang isip na apo daw ni Jiang Huang si Song Wukang. Na napahawak naman sa kanyang dibdib si Wukang na napasabi na siya daw ba ay apo ni Jiang Huang Baek Sang Uns. Pati na daw ang kanyang kapatid. Na itinuro si Wukang at sinabi ni Jiang Huang na Cheolji, okay lang daw ba kung isama niya siya sandali. Na tumugon ito na gawin daw niya ang gusto niya. At napalingon ito sa ating bida na sinabi sa kanyang sarili na kapatid daw pala ng batang iyon si Song Wukang. Wow! Talaga namang kahanga-hanga. Wala nang mas magandang kaalyado kundi ang sariling kapatid, di ba? Song Wumon, tama. Kailangan daw niya sigurong tandaan ang pangalan niya. Dagdag pa niya na si Song Wukang daw pala ay apo ni Jiang Huang. Ngayon, talagang ito daw ay nakakaintriga. At dito na po nagtatapos ang ika dalawamput dalawang kabanata.